Mga kapatid. Malacanang Press Corps have a protocol or must be a professional, mga kababayan. Some of the uh, Malacanang press briefing, mm? hindi na po pagtatanong yung kanyang ginagawa. Yes, napansin ko po yun. Ginagawa niya is pambabara. Yes, tama po kayo na inyong naririnig sa akin. Because I saw Eden Santos of Net twenty-five, if I'm not mistaken, mga kababayan, pilit niya pong ipinagtatanggol yung isang tao, which is wrong. If you are Malacanang Press Corps, supposed to be, you are in the center of the story. Wala kang papanigan. Ngayon, kung tinanggal yon sa Malacanang Press Corps, papalitan yon. Hindi naman sinabi, mga kababayan ko, na tatanggalin natin itong tao na to pero tatanggalin yung network. No, no, hindi ganun ang Malacanang Press Corps, mga kababayan ko. Ang gagawin ng Malacanang Press Corps, mga kababayan ko, papalitan ng reporter na naka-assign doon. At kung sino ang presidente ng Malacanang Press Corps ngayon, yon ang masusunod. Yes, tama kayo ng inyong naririnig sa akin, mga kababayan ko. Yon ang gagawin doon, mga kababayan. Because hindi mo pwedeng sabihin the last time, bina, ha, halos, ano eh, ang, ang purpose, mga kababayan ko, ng Malacanang press briefing, hindi maipagbarahan. Mga kababayan ko, hindi maipagbarahan, hindi maipagbasagan, hindi maipag, uh, hindi na para patunayan pa ron na ikaw ay may ganito. Dapat ikaw ay walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang like G M A. Bakit si Ivan Mayrina, pansin nyo, nasa Malacanang uh, press corps naka-assign?
Mm?
Ang mga balita niya, very balanced. Yes, tama kayo na inyong narinig. Very balanced, very makatotohanan. Yun na lang, mga kababayan. Unlike dito sa ano, dito kay Eden. Hindi nyo ba napansin? In-interview kami ng Net twenty-five.
NANI?
We are anti Duterte. Pero hindi nyo nakita, in-interview kami. Pagka-interview sa amin, mga kababayan ko, nakita ninyo kung ano sinabi namin. Hinayaan lang nila. It means, mga kababayan ko, this network ay hindi nagsusuri. Kasi kung nagsuri sila, mga kababayan ko, hindi nila makikita, hindi nila mararamdaman at hindi nila ma- mapipitik na kami ay anti-Duterte at hindi kami pro-Duterte. Hindi nyo napansin yun. Diba? Oh, yan yung mga possibility na mayroong negligence. Okay?